Okay, so ayan na, uh, close na po kami. So time check muna tayo. ten fourteen. Hi! Late na yung vlog natin. ten fourteen na pala. At ngayon ay February uh, ten. Okay? So ayan, hello mga kasari, mga katendera. So good evening po sa inyong lahat. Maulan na gabi sa inyong lahat. So welcome ulit dito sa ating YouTube channel and welcome din dito sa ating Sari Sari Store. Okay, no, maganda na yung background ko. Puno na. Okay, so ayan, kumusta na kayo mga kasari, mga katendera, sa lahat ng mga viewers ko dyan. Ayan, kumusta na kayo? Uh, kumusta sa inyo? Maulan ba sa inyo or mainit? Sa amin dito, laging maulan. Mga nakaka tatlong araw na yata na maulan. Sana naman ibukas, magpakita na si Haring Araw kasi ha, matumal din kasi siya pag wala masyado, ah, matumal kasi pag medyo maulan yung panahon. Pero kahit paano nakakabenta pa rin yung tindahan namin, nakakabenta pa rin, okay pa rin naman yung benta. Salamat pa rin sa mga uh, bumibili sa tindahan namin. Uh, salamat pa rin sa biyaya ngayong araw, no? Kahit konti lang, ayan, magpapasalamat pa rin <laughs> tayo. At least may bumibili pa rin sa tindahan natin. Kaya okay na din yun kahit konti lang yung benta natin. Ang importante ay may benta pa rin tayo sa araw-araw. Okay? Okay, so ngayon ang pag-uusapan naman natin dahil nga sa maulan lagi dito sa amin. So naisip ko i-vlog yung mga paninda kong gamot dito sa tindahan namin. So ano nga ba yung mga paninda kong gamot dito, uh, na meron ako dito sa tindahan namin? So maging, naging mabenta kasi ngayon yung uh, gamot sa amin. Uh, lagi kami nauubusan ng mga gamot at may bumibili na rin sa amin ng mga gamot na ititinda daw nila. So may mga customer ako na nagtatanong kung mayroon akong mga panindang gamot dito na pwede daw sila bumili na lang din dito para itinda, itinda daw nila sa katindahan nila. So syempre tayo ay isang tindera, tayo naghahanap buhay. So syempre kailangan natin magtinda kung ano yung hinahanap ng customer. So uh, naisip ko nin, naisip ko na bakit hindi nga bakit hindi ako mag bumili ng medyo mas marami para mabigyan ko sila, yung mga customer ko na nagtatanong at gusto bumili nga sa akin. Kasi syempre kami ay nasa isla, so ayaw na nga nila na magpadala pa doon sa city para bumili lang ng gamot. Kasi kung yun lang ang ipapadala nila na mga gamot lang, ay mapapamahal pa sila kasi syempre kailangan mo din magbayad <laughs> sa uutusan mo. So ang ginawa nila, sa akin na lang sila nag tatanong kung may mga gamot ako, kung pwede sila makabili sa akin ng gamot kahit magpatong na lang daw ako. So ginawa ko, nagdagdag ako ng medyo madami-dami na. So dati isang pad lang, 'di ba? ten pieces lang. So ngayon, uh, trinay ko bumili ng tatlong uh, pad. So thirty pieces. So try natin. Kanina nabentahan na tayo. Yehey! May kumuha sa akin ng mga gamot. Sabi ko, andito na yung order mo. Uh, may paninda na ako. So bill, uh, kunin mo na. <laughs> Pinatungan ko lang din naman ng konti lang, kahit piso-piso lang, okay na din yun kasi ibebenta pa ni customer. Pa piso-piso, okay na yun kasi isinabay ko lang naman sa akin yung mga gamot na hinahanap niya. So itong mga gamot ko, eh, syempre mga over the counter lang, yung mga nabibili lang natin kahit walang ano, mga resita ba, mga uh, para sa ubo, sipon, yun, dami mga gamot na hinahanap dito sa akin. Kaya lang hindi ko alam <laughs> yung mga gamot na yun, hindi ko kilala. Wala akong masyadong alam talaga sa mga gamot. Kaya kung yung alam ko lang, yun lang yung binebenta ko dito sa tindahan. Yung iba na hinahanap nila, hindi na ako nagbebenta ng mga ganun kasi hindi ko rin alam <laughs> yung mga hinahanap nila na gamot. Minsan ako pa nga yung nagtatanong sa customer ko, sabi ko, para saan yan? Anong gamot yan? Uh, para sa anong ano ba? Anong nararamdaman sa katawan <laughs> yung gamot na hinahanap mo? <laughs> Wala talaga akong alam sa ibang mga gamot talaga. Yung lagi lang natin na hinahanap, yun lang yung alam ko. So, ano nga ba yung mga paninda kong mga gamot dito sa tindahan? So, eto, bumili na nga ako ng mga gamot. Ay, nagpabili nga ako uh, nung ano pa to, nung isang araw pa. Kasi naubusan na ako dito. Wala na akong mga stock dito ng mga gamot. Sobrang mabilis sa amin yung mga paracetamol. Uh, halos lahat ng paracetamol is mabili. Decolgen, Newsip, um, Bioflu, and Biogesic din. Kasi di ba sa, para sa sipon, sa sakit ng ulo, yan di ba mga Biogesic. Yun yung mga laging hinahanap dito. So, napabili ako. Tapos, yun, naisip ko nga na bakit hindi ko i-share na rin sa inyo kung ano ba yung mga paninda kong mga gamot dito sa tindahan. Okay, so ito na yun. Ayan. Ito yung mga gamot. Kanina, may bumili sa akin. Kanina, yung isang customer ko na siya, siya yung nagsabi sa akin na uh, baka daw bilhan ko daw siya ng mga gamot din kasi magtitinda din siya dun sa kanila. Mm, kasi dami daw naghahanap. Sabi niya kahit patungan ko na lang daw, so okay lang, okay lang daw din. So ako naman, syempre bumili rin ako <laughs> para at least may, may tubo din ako. Kahit pa piso-piso lang, okay lang yun. Di ba? Pag naka uh, sampung piraso ka, o di may sampung piso ka na din na tubo, okay lang yun, di ba? Kahit sa, pa, kahit sampung piso lang, okay na din siya. Pag naipon yan, malaki din yan. Okay, so kanina bumili siya sa akin ng um, New C, uh, Neozep, Biogesic, and the Collagen, Advil, ayan. So parang apat lang yata yung binili niya kanina. So forty. So times may piso-piso ako doon. So ano natin, forty times piso. O di may forty pesos ako doon na tubo. So ito yung mga ano ko. Nasa plastic pa kasi hindi ko pa nailalagay doon sa aking lagayan ng mga gamot. Ito yung lagayan ko yun ng mga gamot. Ito yung nabili ko sa Shopee. Yung uh, in-unbox ko. Ah, mas baka maano. Oh yeah, ito. Andito yung mga gamot natin. <laughs> Wait. Ayan. So dito ko nilalagay yung mga paninda kong gamot. Okay, so bukas ilalagay ko na dito kasi yung iba is wala nang mga laman. Ito, Decolgen. So, ubos na siya. O, wala nang laman. Ayan o. Wala na. Ubos na si Decolgen. Ito yung pinakamabenta sa amin, si Decolgen. Ano ba? Si Newsip. At saka si Tuseran, yung pangapang-ubos Solmux Tuseran yan. Tapos mga Bioflu, Medicol yun. Mga mabenta siya. Pati mga Alaxan. Eto, ayan, may binili ako na, ano to, mga pills. Kasi may naghahanap sa akin dito ng pills. So, ngayon lang ako nag, nagtinda nito. Ito ay ano ba to? Lady, I Trust pala. Ito ay Trust Pill. Ito naman, Lady Pill. Ayan, bago lang to. So, nagtry lang ako. Nagtry lang ako kasi may naghahanap sa akin. Ayan, lima lang. Di pa ako nabentahan nito. <laughs> Bago lang kasi to. Ayan, lima.
Ayan, check ko pa. I-check ko pa yung price nito. Wala pa kasi akong price niyan kung magkano ko siya ibebenta. So, ayan, may ano ako dito. Okay, ayan, may tusiran. Okay, tusiran para sa ubo. Tusiran. Tapos, ayan, new sip. Nabili na yung isang pad kanina. Tapos, Biogesic. Ito din Biogesic. Ayan o, nabili na din yung isang pad. Ayan, may Biogesic ako dito. Tapos, ayan, amoxicillin. Amoxicillin. Ayan, mga amoxicillin. Ano lang naman siya. Ito is, ano lang yung mga, ano pa tawag dun? Yung mga mumurahin lang ba? Ito, si Cetirizine. Ayan, si Cetirizine. Tapos, ito, Naparin. Naparin, Naparin. Ayan, Naparin. Konti lang kasi di masyado mabili. Ito si Decolgen, pinakamabili dito. Si Tia kasi lagi Decolgen. Ayan, Decolgen. Ito yung Decolgen. Tapos, mga Alaxan. Ayan, mga Alaxan na. Ayan, Alaxan. Okay, ayan, mga Alaxan. Tapos, ito yung iba. Ay, wala na pala akong Advil kasi binili kanina si Advil. Meron na akong isang pad kanina, kaya lang kinuha na pala ni customer. Pero meron ako dito, ayan. Meron din ako dito Advil. Ayan. Ito si Advil, um, Alaxan. May Alaxan tayo. Tapos, Medicol, uh, Dolfenal Toseran. So, ito yung ano dito, yung nandito. Konti na lang. Nakalimutan ko magpaano magpabili para bukas. Ayan, may Bioflu, uh, may Finamic. Okay, so Diatabs. May Diatabs ako dito. Kremil S. Ayan, Solmux. Okay, so Biogesic, Decolgen, ubos na. Uh, Cetirizine, ayan, yung mga pinaka. Wala na kasi mga laman to. Hindi pa ako nakakapag-refill. Bukas na lang. Okay, so bukas na ako magre-refill kasi na-vlog ko na siya ngayon. <laughs> Itong mga nabili ko, na-vlog ko na bukas. Siyempre, gupit-gupitin ko na naman to para ilagay ko dito. Ayan, so ito yung mga gamot ko. Ito lang yung mga gamot ko dito, dito sa tindahan. Ay, meron pa naman yung mga pampata pala. Ayan, wait lang. Ito, mga ganito, oh. Mga paracetamol Biogesic, mga pambata pala. Meron pala ako. Okay, so ito na lang pala. Wala na akong mga tempra. Ayan, mga ano pala to, mga Biogesic, paracetamol for kids. Hindi ko kasi alam yung ibang mga gamot na mga nabibili sa mga pharmacy, no? Ito lang kasi yung laging hinahanap dito. Mga ganito lang, yung mga mabilis lang maubos talaga, yung mga Neozep, Decolgen, Biogesic. Ayan, sobrang mabenta yung mga ganyan, mga Bioflu. Yan, mabenta talaga yan. Yung mga paracetamol, mabenta talaga yung mga paracetamol. Ayan, so ito lang. Ito ay bukas ko na siya, di-display doon sa aking lagayan. Lalagay ko na doon sa lagayan ko. Gupit-gupitin ko na siya kasi na-i-vlog ko na din. Kasi sabi ko nga, i-vlog ko itong mga gamot na nabili ko. Para makita nyo rin yung iba kong mga paninda dito na mga gamot. Benta ko si Decolgen I, ayan, ten pesos. Si Cetirizine ten, uh, Bioflu ten. Mga mura lang naman din mga ano price natin. Biogesic eight pesos. Ayan, oh, Solmux thirteen. Ang mura lang ng mga paninda. Halos magpatong lang ako ng mga tag dos kasi dos, mga ganun lang.
Diba? Mga dos lang yung mga patong-patong ko. Dos or two fifty, mga ganon. Kasi mahal na kung malaki yung ano natin, yung patong. Mamamahalan na kasi yung mga customer. Yan. So, bukas na natin i-display ulit dito. Ito yung nabili ko sa Shopee. Ganda, no? Ang ganda ng ano. Dati, andito lang sa mga ganito yung ano ko eh. Mga gamot. Buti na lang nakita ko to <laughs> sa Shopee. Sabi ko, ay, pwede lagay ng mga gamot. Ayun, diba? So, andito na, nakaano na yung mga gamot ko. Naka-organize na yung mga gamot natin. Kaya lang yung iba, katulad nito na may mga pill, ayan no, mga lady pill, yung mga pills, no. Hindi siya dito maikakasya. Tapos ito yung mga ganito din. Wala kasi ako masyado lagay ng mga ganito. Mga ganito na ilalagay. Gusto ko nakaganito din siya. Yung mga parang acrylic sana, no. Parang mga ganito, ganito din sana. Mga acrylic sana na mga kita. Maghahanap-hanap nga ako. Tingin nga ako ng tingin sa Shopee kung meron. Yung kasya sa mga ganito na nakaganyan lang, patayo lang ba? Ganito. Tapos uh, bubuksan-buksan mo lang din siya. Tapos kukuha ka lang, mga ganun. Kasi wala akong glass dito. Maganda sana kung may glass. Yung mga ganito. I-display mo lang siya. Katulad din itong mga nabili ko na mga pills. Ayan. Maganda nga sana kung may ano, may glass. Di-display lang natin kasi nang nakaganito, di ba? Tapos kita. Makikita kasi siya. Kaya lang wala akong ganun. Mga, mga acrylic na pwede lagyan ng mga ganito. Para kasi hindi siya madumihan. Ito kasi syempre nadudumihan, alikabok. Maalikabok dito sa tindahan. Pag matagal na to, mga ilang araw, maalikabukan siya. Kaya kailangan lagi siyang linisin. Maganda talaga yung na naka-glass. Katulad sa ibang mga kasari, naka-glass yung kanilang mga, like neto, mga medicine, yung iba nilang uh, paninda naka-glass. Maganda tingnan. Maganda sa iba kasi may naglalako sa kanila ng mga uh, glass na, ano yun, mga glass stante, mga ganun. Dito kasi wala. Ayan. So maghahanap ako sa Shopee kung ano ba yung pwede ko lagyan ng mga ganito. So sa mga kapwa ko kasari, mga katendera natin, ayan, comment nga kayo kung ano yung pwede ko lagyan ng mga ganito. Na hindi naka-glass estante kasi wala kaming glass estante. Eh, yung mga mabibili lang sa online. Para dun ko ilagay yung mga ganito ko para mas kita. Kasi dito wala pa akong napapaglagyan ng mga ganito ko. Ayan. Okay. Comment kayo, no, mga kasari, mga katendera, sa lahat ng mga nanonood dyan. Ayan. Uh, baka mayroon kayong mga ganyan na nabili online sa na nandyan sa store ninyo. So comment po kayo para makita ko. Uh, para maka, ano, makabili rin ako ng pwede ko lagyan ng mga ganito. Okay, salamat! Okay, so ayan lang mga kasari, mga katindera yung vlog natin. Na-share ko lang naman sa inyo yung mga paninda kong mga gamot dito sa tindahan. Kasi uh, ngayon ay sobrang mabenta ang mga gamot dito sa tindahan kasi uh, dahil sa panahon, no? Kasi maulan na naman dito sa <laughs> amin. Ay, sinasabi ko pa lang nung mga nakaraang vlog ko na summer na, papalapit na si summer, medyo nag-start na ng uh, mga panghalo-halo dito sa amin kasi naging mainit na nga siya. Tapos ngayon naman, <laughs> naging maulan na. Hindi ko alam kung kailan, kailan ulit namin mararamdaman <laughs> yung init ng araw dito. Sana bukas umaraw na kasi tatlo, pangatlong araw na yatang na maulan ngayon. Sana, ah, yung mga bumibili sa akin ng panghalo-halo, hindi sila muna bumili kasi ay panay ulan dito sa amin.
Nung ano eh, nung hindi umuulan dito sa amin, araw-araw may bumibili na ng panghalo-halo dito sa amin. Yung pang yung panghalo sa mga halo-halo, yung mga ingredients sa panghalo-halo, bumibili sila dito. So ngayon wala na. Pag pag ano na naman, pag uh, pag uh, magpakita ulit si Haring Araw na, yan, baka bumalik ulit, magbili ulit sila ng mga panghalo-halo. Okay, so ayan mga kasari, mga katindera, ito lang muna yung share natin ngayong gabi. Na-share ko lang naman yung mga paninda kong mga gamot dito sa tindahan kasi naging mabenta kasi ngayon si mga gamot. Kaya na-share ko na din sa inyo yung mga paninda kong mga gamot. So ayan, kung mahilig ka manood sa mga ganitong vlog, sa mga ganitong content, ayan, subscribe nyo na po yung ating YouTube channel at uh, click mo na din yung bell ko para updated ka sa mga bago kong video. So kung ano lang ha, kung mahilig ka manood sa mga ganitong uh, usapin, sa mga ganitong vlog, ganitong content na about sa sari-sari store. So yun, subscribe mo yung YouTube channel natin kasi ito po yung mga ina-upload ko, yung uh, about sa sari-sari store at kung ano-anong ganap dito sa tindahan yung ina-upload ko. Pero kung hindi mo naman gusto yung mga ganitong vlog, so wag mo na po i-subscribe yung YouTube channel natin, okay? So ayan, maraming salamat sa lahat ng nanonood dito sa ating YouTube channel, sa mga kapwa ko kasari, mga katendera. Ayan, maraming salamat sa pag-subscribe at panonood ninyo lagi sa aking mga video. So hanggang dito na lang ulit yung vlog natin. Maraming salamat. Good evening. Pinagabihan mga waray gihapon ha, mga waray ay mo. Pinagabi, shout out hanya tanan ng mga waray dida. Bye-bye!